Hi guys, shout out sa inyong tanan ug sa akong mga viewers di ug sa akong mga followers guys. For today's video, magbahog na pod ko og mga alaga na akong iring guys, ug iro ug manok. So mani atong trabaho karon sa bukid guys. Magbahog na pod ko og manok. <laughs> Ayan, dito na tayo guys. So, tingnan nyo ang aking mga alaga guys. Dami akong alaga dito guys. Oh. Miming! Hello, Miming! Hoy, Miming! Yan guys, oh, ayan. Ayan, ayan sila guys, oh. Oh.
Kuan gagmay diha.
Oh, ayan sila, oh. Kasi mananghalian na sila guys. Ang aking mga pusa. Ayan. Nandoon sila guys. At ito pa yung mga maliliit. Dami kong alagang pusa guys, oh. Ayan, nandoon pa. Tsaka meron naman din po akong alagang manok guys, nandoon sa labas. Mamaya ipakita ko sa iyo guys. Ayan ang aking mga alaga. Ganyan talaga guys pag mga mahilig tayo sa mga mga animal bitaw guys. Um, pet lover tayo guys, no. Alam nyo naman yan guys, mahilig tayo sa mga sa mga ano, mga pusa. Yan ang pusa, oh. Saka may cute pang pusa. Ayan, pakakainin ko na yan guys maya. Steady lang kayo dyan, Miming. Yan, nandyan sila guys, oh. Oh, may maliit pa guys, oh. May maliit pa kaming pusa guys, oh. Oh. <laughs> Yan, nandoon guys, nandoon doon. Mm. Miming! Na, may aso pa ako guys. Kaya ito pa, ito pa guys yung ano ko guys, alaga naming pusa guys, oh, ito. Ito. Mm. Yan, may aso kami. May maliit kaming pusa guys. Ayan guys, oh. Mm. Cute man ni Miming, oy. Mm? Cute man ni akong Miming guys. Cute, cute. Mahilig talaga ako sa pusa guys. Kahit sa pagtulog guys, nandyan yan sila sa tabi namin. Char. <laughs> Ayan, dito naman tayo guys sa manok. Ayan. Nagsiglipara na guys yung mga alaga naming manok. Andun guys, oh. At ito pa, oh. Tanghalian na kasi ngayon. Pinapakain na namin yung alaga naming manok din. Krukutik-tik! Ayan, ayan. Busog na sila. Dito pa. Yan. Busy yung isa guys, oh. Nagpapakain ng ano guys. Uh, nagpapakain ng manok.
Sus.
Hawa da.
Ngilog po ning mga ma- iro ba? Pugot ko kay mangilog po ning mga manok. Aw, iro. Sa pagkaon sa manok ba? Na init kaayo diri sa amo guys. Oy na. Yan guys. Yan, tapos na sila kumain guys. Yan. Ah, dito naman tayo sa pusa. Marami akong pusa guys. Cute ito. Ito cute. Ito cute cute. <laughs> Cute ang pusa. Cute cute Miming. Miming cute. <laughs> Ide. Kusuga mama manguan oy. Kusog ay sila ba oh. <laughs> Sige na, sige na, sige na. <laughs> Guys, thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel.